Yan, ganyan dapat, idol, no? At si Quadro Alas nag-post po, no, ng "I'm so proud of you, tol, Eumir Marcial." At hindi ka man pinalad ngayon, pero alam ko darating din ang time na ikaw na. At so on and so forth. Pati si Eumir Marcial napa-reply, "Maraming salamat, tol." Yan, ganyan dapat. Lalo na sikat ka. Quadro Alas, it's my boy Jason Casimero. Pero tanong, ito ba ay totoong gesture? O sabi nga ng iba, marketing stunt lang ni Quadro Alas yan, sir? Nagpapabango lang yan, ha? Nako, malilintikan na naman ako sa mga fans ko dyan <laughs> sa comment section, sa mga fans ni Quadro Alas. Pero bago yan, bago ka mag-comment, pakinggan mo muna to hanggang sa dulo. Pati ikaw, Jason, tsaka Quadro Alas, John Riel, sa totoo lang, no? I think it's true naman, no? At sana true ito at I encourage you to do this thing moving forward. Anyway, pag-usapan din po natin dito yung September na laban daw. September nga ba laban mo? At ito na naman si Pow Salud, nag-aalala na naman. At may mga magko-comment na naman dyan. Huwag ka nga mag-alala, sir. Pero pag-usapan natin yan. Mabilis lang, mag-intro lang ako ha. Hintayin nyo to hanggang sa dulo dahil masashock kayo sa sasabihin ko.
Powcast Sports. If you're new here, don't forget to subscribe and hit the notification bell.
Hindi po ako takot mag-content ng Casimero. Nahihiya lang ako kasi pag Casimero kino-content ko, eh nandiyan na naman yung mga comment ng mga negatibo na kahit maganda at maayos ang report ko, eh syempre, eh meron na namang mga hindi makaintindi dyan. Pero sigurado ako, eh hintayin nyo lang ha. At alam ko nanonood din dito si Casimero, pati si Silver Boys. <laughs> May magko-comment dyan, Silver Boys, malas kasi malas mo si Silver Boys. Di ba kayo nagsasawa sa negativity? Masyado nang madami, no? Buti pa si Quadro Alas, eh mukhang nagsawa na at napuna siya ng marami na sa kanyang comment na yan. Pinupuna natin pag negative comment niya, eh, pero yan ang tama. You know, I just wanna commend him na ganyan dapat, no? Kahit marketing stunt, kahit totoo, kahit hindi, pero ganyan dapat. Hindi ka naman na analyst or vlogger or podcaster na katulad namin or katulad ko. Trabaho namin na magbigay ng opinion, mag-criticize eh. At ikaw, hindi ka naman ganyan, di ba? Boksingero ka eh. Kaya naman, nung nakita ko yung post, sabi ko, sa halip na ang pag-usapan natin dito ay yung paglobo ng timbang niya, eh, good news na lang. Baka sakaling matuwa naman sa akin yung mga fans ni Quadro Alas. Binanggit ko yung paglobo. Pero real talk din naman, di ba? Medyo tumaba na naman si Casimero. Tingnan ko nga yung comment section. Parang nai-imagine ko na kahit hindi ito live, eh, marami na naman magagalit sa akin. Pero dapat maging professional, maging magandang ehemplo tayo, at syempre maging totoo din tayo sa ating mga fans. <laughs> Basta maging patas lang ako dito ah. At pero ang mundo talaga hindi patas, ano? Ba't ganun? Kung sino yung mahal mo, siyang ayaw sa'yo. I love you pa naman. Inaaway mo ko. <laughs> Anyway, mas masaya yung ganitong post. At lalo na yung mga fans sumusunod eh, no? Sumusunod, gumagaya sa atin. Pag nakikipag-away tayo, nakikipag-away sila. Pag nakikipagbati tayo, nakikipagbati sila. Kaya wag na tayo mag-away-away, you know? At wag na natin simulan yan. Pero hindi naman natin mapipigilan yung mga magko-comment eh, no? Kaya ako, tigilan mo na rin ako. <laughs> Kasi tao lang ako gumaganti. Tao lang. Minsan gumaganti. Pero I'm gonna be professional to you naman talaga moving forward. Pero tigilan mo na ako ah. <laughs> At totoo din naman karamihan, lahat po na sinasabi ko dito. Actually, masaya talaga ako ngayon. Pero nag-aalala na naman ako. Ito na, ito na, ito na, magka-comment na naman. Nag-aalala na naman ako kay Casimero kasi kung totoong September ang laban, ito yung matagal nyo nang nire-request. Magbibigay na ako ng opinion ko dito ko na isasama kasi may good news naman eh. Eh kung September ang laban, eh medyo mataba pa rin si Casimero unless hindi updated yung pinapakita nila. Pero sa mga live nila, naku, lobo nga si Casimero. Real talk yan ha. Pero sana naman, kasi alam mo, matagal ng issue itong timbang ni Casimero. Alam niya nang may problema siya dyan. Eh, nagpalobo pa rin siya pag wala siyang laban. Dapat wag. Hindi ka naman lobo, tao ka eh. <laughs> Huwag ka magpalobo. But anyway, nandiyan na yan. And tanong ngayon, kung September, eh, ang laban, eh August na ngayon. August na. Ginagawa ko tong video na ito, August na. So, paano yan? Ibig sabihin, papakahirap na naman siyang kuhanin ng timbang niya. Nakikita ko na kagad may magko-comment, "Sir, huwag kang nga makialam. Alam nila yung ginagawa nila." Alam ko rin yung sinasabi ko, bro. Siyempre, medyo mahirap din sa boksingero na magbawas ng timbang agad-agad, no? Usually kasi ang preparation po ng boxing, 2 to 3 months. 2 to 3 months. <laughs> Month. <laughs> Months, parang kumakain na. 2 to 3 months for a big fight. Eh, not unless big fight, literal na big fight yan. Baka welterweight labanan ni Casimero. At normal lang po yung may konting asaran, basta wag lang below the belt. Kasi alam naman natin na masarap asarin yung mga Casimero fans. Kaya inaasar lagi ni Silver Boys kasi kayo, comment kayo ng comment. Dapat dito kayo mag-comment, no? <laughs> At welcome yung comment nyo dito. Pero sana po, wag lang below the belt. Welcome naman yung comment nyo eh. Pang-engagement din yan. Sayang din yung mga comments ninyo. Basta ako, pangako ko sa inyo, I'll be honest. I'll be honest with you. I'll be true. At kahit na masakit minsan yung sinasabi ko, basta sabi nga nila, no, kung mahal mo, magsabi ka ng totoo. Hindi po tayo yes man. Kaya naman sabi ko nga kay Casimero, hindi mo naman ako kalaban.
Pero hindi mo rin ako masisisi kung magsasabi ako ng totoo kasi trabaho ko yan eh. Ang aking kakampi ay ang mga tunay na fans na gusto po marinig ang pawang katotohanan lamang. See what I did there? Kung ano ginawa ko? Paw ang katotohanan lamang. Hindi po ampaw. <laughs> May buhok na po ako. Medyo napapanot lang, tumatanda na kasi. Pero part of life. Namiss ko na kasi yung mga Quadro Alas fans. Kaya sabi ko, mga pag-content nga ng Quadro Alas ngayon. Total, meron namang magandang nangyari. Pero ang katotohanan niya, natutuwa ako kasi kahit na ganito, maraming mga nagagalit, kahit na hindi naman ako direct. Hinahamon ko nga, no, kung umabot ka dito, no, i-comment mo nga kung ano yung sinabi ko na below the belt na walang katotohanan kay Casimero. 'Di ba? Ako po ay trabaho ko magbigay ng opinion at magbigay ng tamang balita. At ako po ay aral sa mundo po ng broadcasting. Kahit papaano, nag-aral tayo dyan eh. Anyway, na-miss ko po kayo, yung mga Casimero fans na nandito. Whether hater or followers ko po kayo, alam nyo na totoo si Pau Salud. At humina ang views ko nung nawala kayo pero tumataas subscriber. Kaya comment-comment naman kayo dyan. <laughs> Pero seryoso ah, naalala ko yung mga pakapanahunan eh. Totoo naman na ako yung nagturo, totoo naman na ayos talaga dati. Kaso naligaw din ang landas naman talaga itong si Casimero kung ano-ano pinagsasabi. Hinaway, sinabi ko nang huwag gawain yung mga, lalo na publicly, demandahan na kagad, diretso na sa <laughs> demandahan. Kaya na ginagawa natin. Anyway, yun lang po. So good, siguro masasabi ko lang good job kay Casimero and Quadro Alas, si Jason Mañano, si John Riel for, you know, saying that. Sana ganyan. Kasi nakakasakit po ng kapwa nila boxer para sabihin ng ganito. Kahit na sabihin natin, totoo naman sinasabi. Eh, kapwa boxer mo yan eh. No, tingnan mo tuloy yung mga fans nanggagaya. At wag niyo po kami sisihin dahil nag-aaway-away. Lalo na ako, yung SB, okay lang <laughs> kasi talagang malakas mga asar yan eh. Pinapasikat nyo, masikat na nga sa akin ngayon yan eh. Eh okay lang, ganyan talaga. Everyone has a journey. Everyone has their own. But wag niyo rin akong pilitin makipag-away kay SB kasi kaibigan ko yan sa totoong buhay. Si John Riel, sana eh, kaibigan ko kaso eh, naipit tayo. Kung sino gusto makipagkaibigan sa atin, kaibiganin natin. At the end of the day, I just wanted to say this, no? Sa mga Casimero fans or Casimero haters, tigilan na natin yung medyo below the belt, no? Nakakasuya na, nakakasuya yung mga negativity masyado. Kung totoo, totoo. Pero yung mga asaran-asaran yan, kung ako, 'di ba, sinasabi ko to kay Jason, okay lang yan, wag mo na lang pansinin yung mga nang-aasar kasi pera yan eh. Which is, ganun talaga dapat. Pero tayo po, bilang isang influencer din naman yung Quadro Alas It's My Boy, we have a responsibility for our actions. Kung ano yung, paano tayo mag-react. Although tao lang tayo, nasasaktan tayo, Ultimately, we have a responsibility for the fans. 'Di ba? So, yun yung branding ko dito. Matatawag balimbing, ano ba naman to si Pao? Minsan dito, minsan doon. Kung saan po ang tama, doon tayo. Siyempre, we acknowledge kung ano po yung mga nangyayari. No? At ito, sagutin ko lang ha, humaba ng konti. Lagi na lang, naiinis ako dyan sa mga nagsabi, palit coach, palit coach. Eh, kung mag-iisip naman talaga yung mga tao, kung bakit natin sinabi yung palit coach? Hindi naman talaga palit coach. Sabi ko, dagdag coach. Pero pag palit coach, I mean, sorry Casimero, Jason, eh, syempre, ano ba namang talagang, sino pa ba naman yung kinoach mo kundi yung utol mo lang. So talagang mag-iisip ako, mga tao, na, oy, baka kailangan palitan o dagdagan. Eh, di katulad na coach Nonoy Neri at saka ibang mga coach, marami po silang kino-coach. So iba po yun eh. I mean, if you look at the, kumbaga, if you look at the whole point, eh kaya pala sinabi ni Pau yun kasi gusto niyang mag-improve si John Riel. No? Kaya pala, hindi pwedeng isa lang. Eh, ibang ang mga magagaling, sangkatutak ang coach eh. 'Di ba? Ayun nga lang, hati-hati sa pera, <laughs> 'di ba? Hati-hati sa bayad. Ganun po talaga. If you wanna succeed, kailangan marami tumutulong sa inyo. Na hindi magugustuhan ng mga fans, baka magalit ka na naman, Jason. Alam mo naman, totoo naman yung sinasabi ko eh. But like what I always said, I wish you all the luck. Sana yumaman pa kayo kasi ayoko makita kayo na naghihirap. At sana ma-achieve nyo yung dalawa. Same na din naman eh. Pero sana huwag kayo mag-below the belt sa akin. Kasi hindi na umubra yung mga pa-unsubscribe, unsubscribe. Tigil na yan. Tapos yung boxing natin, wala na tuloy yung boxing natin. Kala ko pa naman magkakaroon tayo ng pera. Nag-usap na tayo personal. Sayang yun. Anyway, magandang magandang <laughs> araw po sa inyo. August to ha. Tanungin ko nga kayo sa mga umabot dito. Alam ko may mga umabot dito. Gusto nyo bang mag-live talk ulit ako about Casimero topic? Ang tagal na niyan. Tignan nyo yung live ko. Parang wala akong topic na pinaka main topic ko, pinaka headline ko Casimero. Parang wala. You know, naiinis kasi ako sa mga <laughs> minsan medyo yung mga comment na hindi mo alam kung saan nanggagaling. <laughs> Anyway, comment down below and sana po masaya kayo ngayong araw na to kasi saya ko. May good news kasi. Salamat po.